Guys, ito ang aking saging. Malapit na siyang makulo, kaya ipiprito natin, babalatan natin siya guys. Super, super ano na siya guys eh, super lambot. Ayan siya guys, super lambot na siya. Ipiprito na lang siya natin para ano kasi, sa dami pa naman ng mga ginagawa, hindi na naalala ang saging, lalo na kahapon merong doktrina kami. So, napabayaan si saging. Ngayon, babalatan na natin siya at ipiprito pagkatapos maluto ang ating nilagang itlog. Ipunin muna natin siya guys para tuloy-tuloy ang paghiwa. Kasi malambot siya guys. Oh. Na-over ano na siya. Na-over na siya. Kaya sobrang lambot na. Pero masarap pa rin yan. Mas gusto ko pa nga dito yung ano eh. Yung minamash siya. Mash. So, medyo maliit yung space natin guys. Bawasan natin guys kasi hindi tayo makakahiwa ng ayan. Ayan. Dahan-dahan lang. Para hindi siya madurog, dandahan ng paghiwa. Ayan, nakahiwa ako ng tatlo guys. Kasi ano siya, malambot, kaya dandahan lang ang paghiwa na hindi siya madurog. Nakakatakot. <laughs> Ang ano, buti matalim itong aking kutsilyong gamit. Mahirap na siya hawakan guys kasi ano.
Sobrang hinog na. Over na. Tatlong hiwa lang, guys. Ito lang naman sa agahan. Agahan kasi dito, guys, ng aking among babae. Ang hot cake sa anak niya namang babae. So, hinihintay ko pang bumaba. Siya nakababa. So guys, ito na po yung ating saging na nahiwa. Ayan. Yan siya kadami. Piprito na natin siya, guys. Guys, maglagay tayo ng isang kawali para sa ating saging na piprituhin. So, ayan, mainit na siya. Lagyan na natin siya ng kaunting ano, mantika. Papainitin lang yan natin siya, guys. So, ayan, kamayin na lang natin, guys, kasi malambot. Isa-isahin na natin lagay. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya mabilis agad maano. Ayan. Gusto kasi ng amo ko yung piniritong saging. Ayaw niya ng nilaga. Ayan. Yan ang first batch. <laughs> First batch ni piniritong saging sa agahan. At itlog na nilaga. At mayroon tayong hot cake. O, ayan ang hot cake ko. Di ba't na ano. Habang nagluluto ng itlog, ng saging, may hot cake pa. Baliktarin na natin, guys. Ibababa na sila, eh. Maingay na yung aming aso, may tao na siguro sa labas. Nandiyan na yung mga trabahador.